Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa para naman po ngayong February 27 at February 28, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong February 27. Ayan, dito po tayo sa February, yan po ay 2. 27 sa ating petsa at 24 pa rin sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, isimplify lang po muna natin itong mga numero natin dito. Ayan, 0 plus 2 is 2. 2 plus 7 is 9, at 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 2 plus 9 is 11, at 9 plus 6 is 15. Dito pa rin po sa bandang baba, ganun pa rin. 11 plus 15 is 26. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin. Meron po tayong 26. At yun naman pong pangalawang numero natin, kapares na numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin sila. 2 plus 9 plus 6 is 17. Yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron tayong 17. At pwede na rin po natin matayaan yan. Pwede na rin po itong kombinasyon na ito. 26, 17 o kaya naman po ay 17, 26. Yan, pwede pwede na po yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, itong 17 po at saka 26, yan, simplify lang po muna natin yan bago natin isumada para mas madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan, dito po tayo sa 17, 1 plus 7 is 8. At sa 26 naman ay 2 plus 6 is 8. Ayan, parehas lang po ng sumada. Kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong 8. At yan lang din po yung isusumada natin. Ayan mga idol, isumada natin ng 8, kunin natin ang 17 o kaya naman ay 26. Kahit alin po sa dalawang ito ang mauna, ay pwede rin po. Unahin na lang po muna natin itong 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8, at saka ito pong 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8, at pwede rin po ang 35. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin. Pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong February 27. Ayan, meron tayong 8, 17, 26, at 35. Ayan, rumble pa rin po natin. Pipili po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero o mga kombinasyon na pwede po natin matayaan. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga yan. At sa ating sample naman, kinuha natin ang 35, 35 at 17.
Then 8 and 26. At 17 and 8. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa atin pong sumada ngayon pong February 27. And meron tayong 35, 17, 8, 26, at 17, 8. Ayan, meron din po tayong tatlong kombinasyon dyan at kung nagustuhan niyo po sila ay pwedeng pwede po natin matayaan itong mga to. Pwede rin po tayong magdagdag pa kung may mga kombinasyon pa po tayo na kukursunadahan dito, kung may mga gusto pa po tayong mga numero. Ayan, pili lang po tayo dyan. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada para naman po ngayong February 27. At isunod natin yung ating advance sumada para naman po ngayong February 28. At ayun mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa February. Ayan, dos pa rin po tayo rito. 28 naman sa ating petsa at 24 pa rin sa ating taon. Ayan, February 28, 2024. I-simplify lang po muna natin sila. 0 plus 2 is 2. 2 plus 8 is 10. 2 plus 4 is 6. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. 2 plus 10 is 12. 10 plus 6 is 16. Ayan mga idol. At sa bandang baba din po, 12 plus 16 is 28. Ayan, ito po yung unang numero natin. Meron tayo ditong 28. At yung pangalawa naman, pangalawang numero natin, kapares. Ayan, dyan pa rin po sa gitna. Ito, combine lang po natin sila. 2 plus 10 plus 6 is 18. Ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 18. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede pwede na rin po natin itong matayaan. 28, 18. O kaya naman po ay 18, 28. Ayan mga idol, pwede pwede natin matayaan yung kombinasyon na yan. At kagaya nga po dito sa kabila, 2 digits din po sila. Ayan, simplify muna natin bago natin isumada. Ayan, dito po tayo sa 18, 1 plus 8, yan ay 9. At sa 28 naman ay 2 plus 8 is 10. Yung 10 po natin ay 2 digits din po yan, kaya isi-simplify din natin. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. At ito po ang isusumada natin. 9 at saka 1. At unahin po natin isumada ang 9. Dito sa 9, kunin muna natin yung 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin po dyan na 27 or 36. Sumada 36, 3 plus 6 is 9. At 27. Sumada 27, 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa 9. At isunod muna natin itong 1. Ayan, dito naman po sa 1, kukunin po natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At ito pong 28. Sumada 28. 2 plus 8 is 10. Pwede rin po dyan ang 19. Sumada 19. 1 plus 9 is 10. At pwede rin ang 37. Sumada 37. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin dito sa 1. At ito po yung mga numerong pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayong February 28. Meron tayong 9, 18, 36, 27, 1, G, 28, 19 at 37. Ayan, ganun pa rin po yan. Rarambol lang po natin. Pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan nating mga numero para naman po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. At sa ating sample naman po, kinuha natin dyan yung 27, 27 at 19. Then 18 at 37. Then 36 at 10. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin dito sa ating sumada ngayong February 28. Meron tayong 27, 19, 18, 37 at 36 Gs. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga nakuha natin mga sample dito, ito rin po yung mga numerong tinatayan ko dito sa amin. Pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede kayong kumuha, magdagdag pa sa mga numerong naka-encircle dito sa taas kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin dyan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada ngayong pong February 27 at February 28, 2024. Maraming maraming salamat po.